Sariwa! Ako!
So ngayong araw nga mga kamag-anak ay mamimitas tayo ng patola. So ayan mga kamag-anak, para tayo ditong magtataho tsaka yung nagbebenta ng sariwa. Ayan, ganyan yun eh, yung mga dating nagbebenta ng isda dito sa amin eh. Nakaganyan, pero ngayon lahat sila dimotor na. Natutuwa nga ako dito mga kamag-anak sa aming patola dahil nga kahit isagad mo yung pitas niya eh ang bilis pa rin talagang lumaki. After nga nating pitasin ito mga kamag-anak ay papa-sprayan naman natin para hindi masira yung kanyang bunga. At dahil nga medyo madamo na rin yung ating patola mga kamag-anak, ay kinakailangan na rin natin magpa-spray ng pamatay damo. At kapag nga din umulan mga kamag-anak sa mga susunod na araw, ay kailangan na rin nating maglagay ng pataba o abono para lalong gumanda at tuloy-tuloy yung pamumunga ng ating patola. Bali ngayong araw mga kamag-anak ay naka-harvest tayo ng 145 kilo na primera at 30 kilo na segunda. Paano po mga kamag-anak, hanggang dito na lang po uli. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!